Oh, gutom na nga sila. Punta nga nagkuhan, purga.
Ang pabo. Di di lang man kay mix tubig.
Pabo sa unang purga.
Okay, dagko dagko man.
Sarap ng tulog ni Mingming dito. Yay, sarap ng tulog ni Mingming. Ito tayo. Wow, ganda ng umaga. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Wow. Nice morning. Good morning. Hello, dogs. Musta mga dogs? Ayan yung mga dogs. Magkuhan muna tayo. Drink coffee muna tayo. Tayong sambong. Sambong ito, sambong. Mainit na sambong. Ang mga manok namin ngayon, maraming sama-sama na yung manok namin doon sa loob ng aming uh, net. So tara, samahan nyo rin ako. Yun ang kuhan ko ngayon, pakainin ko muna kasi umaga na dito sa amin. Tanging ikaw, sayaw, sayaw. Yun yung kanin namin, kasaing lang. Oh, ayan o. Ilaw pang kanin. Ulam, ay pritong isda. Yan na, dala kong pakain sa alaga. Nandun sa loob, nag-aantay na yung mga alaga namin. May mga sisiw din kami dito na naka-brooder. Ito naman yung mga rabbit, oh. Yung mga damo naman yung pagkain nila. Eh, paggabi naman, malakas kumain din yan sila. Ayan ang isang manok. Isang inahing manok namin, nandito na. Ito yon. Eh, may biik na nakawala. Kabuhi, Jeng? Ah. Ah, gibuhian na rin mo? Ah, may biik na may sakit. Ayan, take. Moment. Oh. Ito naman, papalitan na natin itong tubig. Ayan muna, dyan muna. Oh. Ayan, may karton-karton dyan. Kalat na yung mga karton. Ayan yung mga sisiw niya. Ito, pinasok namin dito sa loob para hindi makakuha ng predators. Kasi may mga daga na nangangain ng sisiw dito. So, ganyan ang ginawa namin. Pinasok namin dyan. Iba namang alaga, and doon. Ito yung vitamins gamit namin, no? King's Vita Plus. Ayan. So, yung mga daga na may minsan nandyan pakalat-kalat kasi maraming niyog dito. Kaya minsan nadadali yung mga alaga namin.
Oh, gansa, pabo, nandiyan na sila. Pero bago ang lahat, unahin ko muna itong mga nandito. Oh, kasi gutom na itong mga pabo natin dito. Oh. Ito, pabo yan. Itong mga nandito. Pabo yung sisiw na dala ng inahing manok. Dumi na ng tubig. Ito, delikado. Ito yung tubig na nakakakuan. Oh, itong mga iniwanan kong tubig. Yung posibleng dahilan ng pagkakabulati nila kapag yan ay nainom. Kaya kailangan talaga palitan agad. Dapat nga kinuha ko yan kagabi eh. Hindi ko nakuha. Moment. Yeah. Hugasan muna. Ito na pinahugas ko kasi papalitan na rin naman itong tubig na to. Tuwing umaga, palit tubig. Hapon, actually, umaga at hapon, nagpapalit tubig. Minsan late ko binibigyan tubig kasi yun nga, nagkakaroon ng dumi yung tubig nila. Ayan yung mga pabo. Ayan, lumaki na sila dyan. Actually, yan halo-halo. So, halo-halo to. Kaya yung iba niyan, ay ito, meron tayong apat na sisiw ng manok. Tapos yung the rest, eleven na. ten, eleven, eleven na sisiw na pabo. I-double check ko kung eleven pa rin ba sila. Ayan. Ang dami na ng, ng kanilang kainan. Kailangan linisin. Nakakabulati sila. Lapit ko na rin purgahin to. Antay na lang ako, medyo mainit. O kaya mamaya hapon siguro purgahin ko na to kasi dati nadali rin yung mga alaga ko dahil walang purga. Na kuan, nag, nagdumi sila ng pula. Siguro may mga bulati na yon kaya ganun. At dahan-dahan din nangamatay, sayang. Ano, kulang pa sa kuan. Itik. Ay. May dumi. Oh, yeah. Wala. Hmm.
Kaya maapakan nila yan. Pag kumain sila, naapakan. Tapos, ang kanilang kainan, naapakan din. Ayun, focus lalo ng bulate. Ayan, ngayon, nung nag-ready ako pakain dito, patuka sa kanila, walang nanggugulo kasi karamihan sa mga manok at pabo nandiyan na sa loob ng net. Yan naman napapakainin ko mamaya-maya. Unahin ko lang itong mga nadadaanan ko dito. Yan. Ayan, no. Ito, magaling magdala rin ng mga sisiw ito. Ah, basta ganito lang, no? Ang uh, style ko lang ay ganito, pinapasok namin sa loob ng ng ganito para hindi sila makain ng mga predators. Sa loob ng kulungan. So, ayan. Ayan, balikan ko na lang yan maya-maya. At uh, may tubig pang ilalagay dyan mamaya. Ipanghuli ko na yung tubig. Kasi naka-iniiputan nila yung tubig. Pakainin ko muna itong sa loob. Tapusin ko lang pakainin lahat at gutom na rin itong nasa loob. Hmm. Nag-aantay ng ibang pabo dito, oh. Tik! Hoy, dali lang. Oh, gutom na nga sila. Saan tayo? Dito tayo. Dito tayo kumain. Para makapasok tong isa kasi may nakawala to isang manok labas. O, dyan lang muna yan. Oh. Ay, unahin ko muna tong kabila. Baka mamaya ma agaw tong dala-dala ko. Ang tataas, ang tatangkad pa naman itong pabo. Ayun, may manok pa tayo dito. Ito naman, two, four, five. May, may lima siyang sisiw na dala. Isa dyan ay pabo. Ayan. Oh. Yung tubig, tapon muna at papalitan mamaya. Opya. A moment. Haluin ko muna maigi itong aking dala-dala. Yellow corn at feeds itong konti. Papakain ko sa kanila ngayon. O, dito na. Isa tayo dyan.
Nasaboy ko lang, mga sulit naman itong pagkain nila lahat. Oh, may mga kainan naman dyan, tulad nito oh. Pwede naman ilagay dito. Eh, minsan kasi pag ganyang tumpok-tumpok sila, nag-aaway. Ayan, kaon lang, kaon, kaon. Yan, may mga kalapati rin dito. Ano, yellow corn ang binigay ko. At ito na sila, pabo, halo-halo to. Meron tayong pabo, gansa. At dito meron din tayong mga, yan, may iba't ibang lahi ng manok tayo dito. Ito, huluhano. Na may konting blood siguro ng shamo na yan. Eh, mataas eh. Tapos ito, eh, halo-halo na kasi. Madalas galing sa mga backyard breeders yung mga manok namin. No, halo-halo rin yung nakukuha namin. So, minsan di na natin alam yung mga breed tuloy ng alaga natin. Kasi tulad dito, naghalo-halo yung mga alaga natin. Oh. Meron tayong native, may huluhano, merong uh, Rhode Island Red, at dati meron din ditong Black Australorp. Kaya ito yung mga mana sa Black Australorp. Oh. Ito yung mga anak ng Black Australorp dati. Ito, Rhode Island naman yung tatay niyan. Nanay niyan, Huluhano. Ito, Black Australorp tatay, nanay Huluhano. Oh. Yan yung mga breed ng manok natin dito, gahalo-halo. Yung iba naman dito, Huluhano. Oh, yan. Huluhano at uh, Rhode Island Red. May mga may blood na rin tayo ng Shamo. Ito naman yung gansa na paikot-ikot lamang. Ay, kanina yung binigyan natin yung mga sisiw, ayan na sila, oh. Oh, diyan lang sila. Yan yung aming gawain dito araw-araw, umaga, hapon. Pakain sa alaga, pag naubusan ng pakain ay bili. Eh, minsan, kapag sa lahat ng alaga namin dito, ang usual na nagagastos ko ay halos nasa kuan, nasa tatlong sako na yellow corn. Tapos umaabot minsan ng isa, dalawang sakong feeds. Na halos nasa six K din, mga five to six K. Depende. Minsan naman kapag walang pambiling kuan, pag walang pambiling uh, feeds, ay pinagtiyagaan namin sa kung anong meron. Minsan kapag tag-ani ng palay, leftover palay, yun yung mga ganun yung pakain natin. Ayan sila. Kaya isama-sama sila dito sa loob. Kasi sinasanay muna namin sila na tumira dito. Kasi marami dito, nangingibang bahay na. No, sa ibang bahay na ito, marami namang bahayan dito. Ito, isang bahayan nila. Yan, meron dyan. Andun, meron doon. May mga bubong. Tapos yan pa, isa. Oh. Maraming bahay dito na matutuluyan nila tuwing gabi.
Ayan. Ito yung pinakauna kong pabo dati. Ay, ito ba yun? Parang iba na itsura ah. Oo nga, ito yun. Ayan, ito yun. Yung pinakatatay ng lahat dati. Pero may mga bago tayong breeders dito. Ayan. Na mga lalaki, pampalahi. Ito naman, anak niya na to. Ito kailangan naming makuha na ito kasi baka ma-inbreed na, mga lahi yan. So ito yung mga galing sa iba, nakipag-barter dito. Yan, dalawa. Tapos ito, binili ko naman yan. Black na pabo, lalaki. Yo, uh, halo-halo yung mga lalaking pabo para maghahalo din yung magkakaiba rin yung kulay ng mga magiging anak nila. Ayan, relax na sila. Oh. Tapos na kumain. Oh, naubos nila yung mais. Ay, may tira-tira pa konti. Oh, ayan yung tinatyaga ng iba na medyo hindi masyadong nakakasali dito sa kainan kasi malakas ang kuan. Malakas ang mga pabo, medyo natatalo ang manok sa pabo pagdating sa tapangan. Eh, matibay, malakas ang kanilang mga tuka, matalas. Kaya mga manok minsan tumatakbo pag nandyan yung pabo, lalo na kung matapang yung pabo. Ayan, no? Okay, kuha muna akong tubig. Lagyan ko muna inumin tong mga manoks namin. Ang mga sisaw. Tubig, tubig. Ito naman yung aming tubigan. Ayan. Yan, tubigan. Huwag na lang yan. Baka mamaya naulanan yan. Kulikits pa sila. Dito na lang. Kuha tayong bagong tubig. Ayan, no? Sa mama?
Oo, sa kamote kahoy.
So, yan. Opya, may tubig na tayo. Ito yung papainom natin. Kulang pa. May baboy naman dito sa loob. O, ito naman yung kulungan ng baboy. Oo. Simpleng kulungan ng baboy. Yan lang. Hindi man magastos mag-farming. Basta may mga resources. Katulad dito, kawayan, reject na kahoy, yung mga kuanto, galing sa mga kukulamber, yung balat ng niyog, wala namang mabili niyan. Pwede gamitin, mga round na kahoy. Mga kung ano lang yung kaya. Doon lang tayo. Oh, hindi sa mga pabahay natin, mga simple-simple lang. Basta nag-uumpisa ka pa lang, ay huwag na masyadong magastos muna kasi di pa natin alam eh. Mamaya ayaw mo naman pala talaga or mamaya hindi naman pala talaga kaya. Eh napapagastos ka ng malaki. Sayang naman. Oh, maganda, alalay lang, dahan-dahan lang.
O, kung ano lang yung kakayanan, doon lang, dahan-dahan. Actually, lahat naman itong mga bahay-bahay dito, hindi naman ginawa isang beses to. No, yung isa nga doon sa likod, yun yung naunang bahayan dito. Bahay ng kambing yon. No, bahay ng kambing yan dati, na naging bahay ng pabo, tapos sumunod ay naging bahay ng manok, ngayon ay bahay na nilang lahat. Ito yun, oh. Yan. Bahay ng kambing dati, ngayon bahay na nilang lahat. Bahay ng pato, ngayon bahay nila, bahay ng gansa. Ayan. Ah, sa, ano na sila dyan? Kanya-kanya na sila. Unahin ko muna tong manok painumin. Oh. Ayan, oh. Mga sisiw dito. Ito'y uhaw na. Yan. Tubig. Yan, nilagyan lang natin sila tubig dyan. Sa kabila, lalagyan pa natin tubig. Eh, tubig is life eh. Oh. Puno na yung tubigan natin. Na natin timba. Kakalumot lang, oh. Ganun talaga sa farming. Wala namang perpekto at pinaka ma, ma, ano dyan, malinis. Lumot ay uh, lang yan. Lumot-lumot. Eh, sabihin ng iba, dumi naman yan. Lumot lang yan eh. Yan. Ito, hindi makasyang kamay dito eh. Pero wala na yan, okay na. Lumot. Lumot is part of water. Ayan. Farming, hindi naman kailangan perfecto dito. Kailangan lang dito may tiyaga at uh, maparaan. At uh, titingnan mo dito sa farming yung kung ano yung kaya mo, anong gagawa mo, anong gagawin mo, no? Kung anong paraan mo, yan gawin mo. Huwag mo isipin yung sasabihin ng iba. Iba yung sabi nila. Kasi hindi ka makagalaw kung isipin mo yung sabi ng iba. Kahit sa business eh, pag nagtatayo ka ng business. Ito sa kuan, kailangan maging perfect. Kasi minsan, pag perfecto naman, perfect ang ginawa mo, eh, minsan parang gusto mo lang ma-please yung ibang tao. Sa perfect na nais mo, eh, wala din, no. Mas maganda yung, yung ginagawa natin. Wala pa yung tubig ko ah.
Ay para ma-please natin yung mismong farm natin, ma-please natin yung ginagawa natin, yung ma-achieve natin yung dapat natin gawin, yun ang pinakamahalaga. Not to please others na yung mga ayaw naman dun sa'yo, ayaw, nang, ayaw sa ano mo, o yung mga basher, ganyan. So ang ipi-please natin yung sarili natin, yung mga gagawin natin. At syempre, ah, hindi naman ito kasi yung pagpi-please lang, kundi ito yung, kung halimbawa ganito, nagsishare tayo ng mga ideya sa mga nais, sa mga may kailangan, sa mga uh, nakaka-appreciate, ah, sa mga kuha natin, mga kapareho din natin ng goal, sila yung mga kuha natin kasama. Tulad nyo ngayon, kayo yung kasama natin dito kasi tayo yung magkapareho ng goal. At tayo yung mahilig sa mga ganitong, lalo na kung maabot ka pa dito sa dulo ng video to, malamang pareho tayo na mahilig talaga dito sa ganitong uh, uh, buhay, ganitong pamumuhay. Pag-alaga ng mga chicken. Actually, lahat ng hayop gusto kong alagaan eh. Maliban lang sa rabbit kasi minsan medyo naka-discourage ako sa rabbit kasi sobrang mabalahibo. Nangalaglag yung balahibo nila. At uh, allergy rin kasi ako. Kahit na ganito tayo, mahirap, pero may allergy din. Sabi niya, allergy pang mayaman daw yan eh. Pag tayo daw, pag sa atin daw, eh, kurikong daw tawag sa ganun. Grabe naman sila. Ayan. Dito may tubigan din kami dito. Opya. Yan. Ito, nag-vlog tayo para pang YouTube. Kasi sa Facebook, iniba ko yung aking style sa Facebook. Kaya dito sa YouTube, ito yung tuloy-tuloy natin na style ng kuan. Ito yung tuloy-tuloy nating style ng sharing ng mga ideas. Ayan. Sama ko ang mga gansa dito. Kasalukuyang nandyan sila sa aking likuran. Pag iba niya, natatakot sila. No, kaya lalong nanghabol yung gansa. Pag tumatakbo ka, lalo silang nanghahabol. Yung mga manok natin, nandito, oh, nakakuan sila. Ayan. Ang inuman nila dito. Ilang take ha. Mm. Okay. Okay, okay. Okay na. Lagyan na natin lahat ng inumin. Ito, inumin nila dito. Kaya lang maulan ngayon. Kaya mukhang bihira ang inom ng mga free range, yung mga nasa labas. Iba kasi dyan, nainom na kung anong meron dyan, iniinom na nila.
Ah. Minsan uh, tubig ulan, nainom nila. Ang medyo nakakasama lang yung mga tubig ulan na nainitan. Uh, pero dito naman okay naman, malakas pa rin naman sila kahit na ganitong panahon. Ako lang yung medyo natalo ng lamig. Uh, malamig kasi dito sa amin sa ganito pagka mainit sa tanghali, malamig naman dito masyado sa umaga. So yun. Sinasara lang namin yan sila dyan. So siguro mga after ilang araw niyan, dahan-dahan na rin namin sila papakawalan. Bubuksan na, magbubukas kami ng net. Ah, tapos sila na may umuwi na pag uh, ayun ang obserbahan namin kung uwi ba talagang, talagang sila. No, tuwing uh, gabi, tuwing hapon. Ayan. Kasi ayun ang kailangan namin na dapat masanay sila na uwi-uwi lang sila dito sa loob ng bahayan para hindi sila mawala. Kasi yung iba nito, tumitira na doon sa mga kapitbahay, sa mga puno. So, hindi na namin namomonitor, baka mamaya dahan-dahan na palang nawawalan, no, kinain ng predators. So hindi namin namomonitor. Eh lalo na kapag ganito, medyo madami-dami na, no, kailangan uh, discipline pa rin sila na uuwi pa rin sila dito sa mga bahay nila. Ayan. Yung gansa naman natin, okay na. Ay, ito'y okay na rin sila tapos ng kumain. Ay, ito ang ano, yan yung problema ko minsan na nakaganyan dyan, nakapatong. Maya-maya may ipot na naman yan, kaya babalik-balikan ko yan. Hindi ko pa makuha ngayon kasi kakatapos lang nilang kumain. Ayan, kasi pag nagkaipot yung inuman, eh doon naman magkakabulate. Oh, sweet na sweet yung sisiw ng pabo natin. Ayan lang ang kanilang buhay dito sa loob. Simpleng buhay, mga sisiw. Ay, so para naman, itong ganitong paraan namin, nung inilagay namin sila dyan, abay ko na, wala na kaming mortality dito sa mga sisiw na to. Ayan, pupurgahin na lang to. Kailangan mapurga na ito sa mga susunod. Mamaya uh, try kong purgahin na to. Kaya lang sabi nga nila isang buwan bago purgahin, pero tingin ko pwede na to mamaya. Ayan, kunti lang no. Sakto lang din sa dosage na kaya nila. Ayan. Ayan no, tapos na. Pakain na natin yung mga alaga. Ito na may puno na. So, yung kuan pala. Yung pantakal dun sa page na makuha natin. May tira pa yata akong page dun ah. Nalimutan ko ah. Kailangan kunin ko muna yung page kong tira. Eh, ganito talaga dito. Walang kuan, kung anong nalimutan, <laughs> kailangan balikan. Kaya may page pa akong nilagay dito sa ibabaw.
Bibigay ko doon sa mas maraming sisiw to. Uy, ito wala na rin. Dagdagan natin ng konti. Ay, dali lang, dali lang, dali lang. Hmm, sige. Oh, ayan. Ito dito pa to sa kabila. Yung may maraming sisiw. Kasi mabilis nilang naubos yung kanila. Oo. Bibigyan din sila dito. Oh. Bigyan din natin sila. May manok pa ako nakawala o isa. Doon pa sa labas. Oh.
Kaya pagkado, pag inya na nila kini.
Kumana?
Ay, butangan na nila.
Ay, wala pa.
Oh, ang pabo.
Butangan nagkuhan, purga.
Dagko man mix tubig.
Pabo sa unang purga.
Oh, kay dagko dagko man.
So, ayan. Ito natin pagkain nila. Pupurgahin na rin yung pabo. Hinaluan na yung pampurga sa kanila. Kaya haluan ko muna ng pagkain. Ayan, worms to go. Ang pampurga naman namin sa kanila. Papa kasi sanay din siya mag-alaga ng sisiw. Ay, nabigyan na. Tara, pakita ko rin sa inyo paghalo ng worms to go. Nakuha si Papa ng worms to go. Tara, habulin natin ang worms to go. Ito yung lagayan ng worms to go. Sayuhan ni magtanduay.
Hindi ko B R kuno na.
Aw.
Sabi nila ibiyaan kay bago naman inom nila dito daan.
<laughs> Ah.
Buko. Oh, pag uban di adto.
Dapat ko ilang ni anang nabutan ni nana ka na gagmayon kay naman ko daghan dito sa bukid, dako man kay kahoy.
Ag Bisaya man gud to ding. Ag Bisaya to.
Sangaya siya.
Mm.
Pay uran-uran na naihatag pa. Uhawon sila.
Lagi pa to na. Oh.
Kay bago naman sila na inom.
Oh, purga tayo. Maot ma ma purga siya da gagmay kay mo ang purga.
Gagmay pa sila, pang bitok naman.
Mm.
Daw katong gagmay dito diri.
Ang kanina pwede dito.
Oh.
Ayan na, iniiwanan na lang namin tong pampurga dito. Nalagyan ko lang ng bao si babaw para hindi tungtungan kasi baka mamaya magkaroon naman ng ipot. Ayan o. So ayan. Pabalik-balikan na lang nila yung tubig na may pampurga. At ayan, mapupurga na rin yung mga sisiw natin. Ayan. So ayun. Oh. So ayan po. Hanggang dito na lamang muna po sa ngayon. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching po. Happy farming!